Hello mga kabasyang, karon adlaw may among adtuan, among bisitahan nga sa tinini nga gip, gikan pa nakalugwa gikan sa hospital. Ug ang among grupo nagkasabot mi na among bisitahan ug unya magdala mi og paharipay pasalubong sa iyaha nagpalit mi og uh, prutas ug unya si Terjoy nagdala og tinapay para amo pa sa lobong dito samtang kami mag to sa ilaha o gunya alisod ning dalan ba sa jadi agi sa sapa tungod kay ang ilang balay na adyod dapit sa may sapa sa so, kami diri dapita tungod kay danlog ni na dalan no ang ako kauban to apa sa awahi naghinay-hinay kay basin may slide ta tungod kay danlog no a uh, mga batoon og naay tubig deha maghinay jud ka paglakaw kay basin may slide ka ay nako mahirap na so kauban nako anak, mga grupo sila ni Terjoy termaymay si Ter Geneline si Bridgetrell og si Bosyong o di nagdalami nagdala mi og pahalipay kay athenene bisan init ang panahon mga kabasyang nangkamot mi na maka bisita tungod kay among maadtuan siya no kauban sa among grupo o di na sa ilang balay dapit o pasabida na kami tungod kay subidaon ng ilang balay maghina lang ta kay base ta ma slide impas na jud Hoy, okay, good morning. <laughs> <laughs> Gak <tuk> plano kayak jilatnya nakadi on kau nila Selingan Asringan. Sabar